Naniniwala ang political analyst na si Professor Edmund Tayao na hindi tatalab ang panawagan ng isang senador na dalhin sa United Nations General Assembly ang issue natin sa China pagdating sa West Philippine Sea. Sa panayam ng Politiko kay Tayao, malabong kampihan tayo ng UNGA dahil sa malakasan na impluwensya at makapangyarihan ng China. Inihalimbawa ng eksperto ang pagkampi ng UN sa Israel kasunod ng giyera nito sa Hamas na tinuturing na armed forces ng Palestine. Kaya para kay Tayao, maingay ngunit sablay naman ang panawagan nitong politiko at nagsuwestiyon pa ng mapping upang igiit ang ating teritoryo.
So what I'm saying is, ang problema din sa ibang mga politiko natin, I'm sorry, no? Yung makasawsaw lang dun sa issue kahit na sablay, no? Eh, papasok dun sa issue.